So ayun mga par, huwag niyong pansinin yung tagyawat ko. Ito yung araw na abroad na tayo, doon na tayo magtatrabaho. Punta kaming Bahrain muna bago pumunta ng Saudi sa Riyadh. So meron kaming 10 hours doon. Pagdating namin sa Bahrain, may 10 hours kaming pahinga. At doon <laughs> makakapag-vlog pa tayo sa Bahrain. Siyempre first time ko makatungtong ng Bahrain kahit sa airport lang, vlog ko na rin. At yun, at maraming salamat sa sumuporta. At samahan niyo ako sa tuloy-tuloy nating video diary. <laughs> So ayun, samahan niyo ako. Punta tayong airport. Let's go, man.
At so ayun mga par, inagahan ko na kasi kailangan na doon na tayo sa airport 4 hours bago ang ating flight. At habang papalapit ako ng papalapit sa airport, <laughs> naghahalo yung excitement at may konting kaba. Hindi ko alam, hindi ko maintindihan siguro dahil sa pagiging first time ko. At ayun, dumiretso na ako kung saan ako pwedeng kumain kasi alam naman natin na mahal ang mga pagkain sa loob ng airport. Hindi ko <laughs> afford. Ayun. Kaya ito, budget meal muna tayo, manok. Tamang busog lang dahil maghihintay tayo ng matagal sa loob ng airport. At ito, nahanap ko ang isa sa mga kasabay ko papuntang Bahrain. Tinawag ko siyang Kong kasi hawig niya si Kong. Tignan niyo naman.
Bilis na yan pagdating doon. Dodog-dog-dog. Mga pala, baliktad. Sorry. Excited lang kasi first time, my man. Kaliwa lang to, sorry.
O, di ba? Power.
<laughs> Okay, I'm running on its side. Thank you. Hanapin mo na yung sayo.
At so ayun, hindi ko makakatabi si Kong kasi magkahiwalay kami ng upuan. At ayun, maganda yung eroplano. Meron siyang headset. Kapag naboboard ka, marami kang mapapanood dito. At makikita mo rin sa screen kung saan na kayo <laughs> banda. Ayan, nakikita mo yung eroplano na yan. Makikita mo kung nasa na kayo. At pag naboboard ka, meron dito mga movies, mga games at mga music. Kaso nga lang, yung music dito hindi ko maintindihan kasi iba yung language mga par. So ayan, kaya yung pinanood ko is Teen Titans Go. Tama ba yung title? Ayan, para hindi ako maboard. Pero sa ngayon, bibitinin ko muna kayo kasi medyo mahaba-haba ang kadugtong ng video na to. Kaya itutulog ko muna mga par. Kita-kits tayo sa Bahrain.